Oh, magandang tanghali ating mga kalapatids. Update lang po tayo sa ating mga warriors. Ngayon po ay October twenty-four. Ayan po, napakalakas po ng ulan sa ating lugar. Ayan. Ngayon po ay dumadaan sa lugar natin yung bagyo. Malakas ang hangin. Kaya i-update ko lang po kayo sa ating mga ibon. Ayan po yung ating mga ibon. Hindi naman sila nababasa. Hindi naman sila naanggihan. Mga tuyo-tuyo naman. Ayan. May mga, may tabi ng puno naman kasi sa ating kulungan. Ayan. Kaya nahaharang yung mga malalakas na hangin. O, ayan po yung ating ano, ah, S D R Warriors. Ayan po. Ayan po. Ito po yung iba natin. Nakabukod. Nakabukod po. Buksan muna natin. Hindi pa tayo sa kabila. I-update ko po kayo dun sa nangyaring laro sa Lucban. Ayan. Natuwa lang po ako ngayong araw na to nang makita kong ilabas ng club yung result ng uh, one lap race po. Eh, napasok po ang ating ibon sa near nine hundred ninety-nine lucky speed. Ayan, lucky speed po. Ayan po yung pumasok. Ayan. Yung ating nine hundred ninety-nine. Ayan po. Yung anak po ng ating Taiwan. Ayan po. Ayan po yung ating mga warrior. Ayan po. Ito po yung ating uh, number one. Itong ano, uh, Lucban. Ayan pa po yung ating mga pangkarga. Ayan po. Ayan po si Tambay. Ayan po yung madalas tumambay na matagal. Pero pagka lumalayo na, natututo na. Ayan. Ayan po yung may puti sa pakpak. Ito po, bali ito po yung ating uh, ibon na pumasok po sa near nine hundred ninety-nine speed. Ang speed, speed po nito ay nine hundred ninety-nine point po.
Siya po yung naka P H A, MacArthur, saka naka superset po ng S D R. Ayan, M L P H A. Ito po yung anak ng ating Taiwan. Ayan. Nakakatuwa po, nagulat lang ako kaya nakapag-vlog tayo ngayon. Pumasok tayo dito sa ating kulungan uh, para mai-update lang po. Natutuwa lang naman po ako kaya ako nag-vlog ngayon dahil nga nakapasok yung ibon natin, sinuwerte tayo kahit papaano. Kahit konting premyo lang, ang mahalaga ay yung ibon natin nakapasok sa Lucky nine hundred ninety-nine Speed. Ayan. Okay. Thank you po. Thank you, Lord. Ayan po mga kalapatids, update lang po. Update lang ako sa ating mga warriors. Ayan po yung ating mga warriors. Ayan sila. Kahit malakas ang ulan, hindi po tayo. Kaninang umaga po, uh, medyo maganda ang panahon. Nagpalipad tayo kaninang umaga ng ating mga warriors. Eh ngayon po, ang oras po natin ay alas tres na ng hapon. Kaya ang paligid po natin eh, ayan po, talagang mabalasik po ang bagyo. Dumadaan po, papalabas na po kasi ang bagyong Catherine. Ayan. Ayan po ang update sa ating mga warriors. Ah, salamat po sa muling panonood. Shout out K R P C Pantok. God bless sa inyo lahat, mga players, mga malalakas na player dyan sa K R P C Pantok. Ayan. Shout out sa ating mga player, sa lahat, lahat. Lahat-lahatin na natin, lahat ng player. Shout out sa inyo lahat.